Mini bag na gagamitin ngayong araw. Mawawala yung ating lip balm S or floral dress na. Hello, hello! Good day, mga sisi! Eto na naman ang inyong sisi na not so pretty. Hindi pa ako kontento dito <laughs> sa outfit ko, mga sis. Kasi may lakad tayo ngayon. May lakad tayo ni Lolo Hari nyo. Bale, itong outfit ko ngayon, hindi pa ako sure kung ito na yung magiging final outfit ko. Jump short siya. Pakita ko sa inyo. Ayan, so bale jump short siya, mga sis. Hindi pa ako sure kung ito na yung magiging outfit ko. Kasi may tatlong option ako na isusuot na damit ngayong araw. Pinagpipilian ko pa. Pakita ko sa inyo, mga sis. Hindi ko alam kung itong loose dress or floral dress na lang tayo, mga sis. Maganda to, yung loose dress na to. Kasi para 'di ba, komportable lang gumalaw. Ito din naman maganda siya, presko lang din. Dress siya, floral dress. Hindi ko alam kung ano <laughs> susuotin ko dito sa tatlo. Bale, meron akong 3 options na damit. Pag-iisipan ko muna, mga sisi, kung ito ng pa-final ano natin, outfit natin, or mag-change outfit pa <laughs> tayo, mga sis. Kasi ako, mahilig ako mag ano, options, options, options. Sabi nga ni Meme Vice, kailangan hindi ka mawala ng options. Ganun din ako. Hindi tayo dapat mawala ng options pag namimili tayo ng damit, di ba? Kung saan tayo komportable, edi yun na lang yung sundin natin. Pero kung wala naman kayong other options, okay lang at least. As long as komportable kayo sa suot nyo or nagagandahan na kayo sa suot nyo, walang problema. Ako kasi, pag hindi ko siya bet, alam nyo naman, pag hindi ko gusto <laughs> yung suot ko, need to change. Need to change outfit <laughs> na naman, mga sis. Kaya yan, natatagalan talaga ako sa pagpili ng outfit natin. Pakita ko din yung aking mini bag na gagamitin ngayong araw. Alam nyo ba ang cute nitong mini bag na to, mga sis? Na-order ko lang din to siya online, pero look ko, mukha siyang mamahalin. Ang ganda din nito, yung quality niya sobrang ganda. O, diba? Pwede siyang short na nakaganyan. Pwede din naman siyang mahaba. Ang ganda nito, mga sisi, oh, diba? Ang lakas makababae, diba? Kung ayaw nyo ng ganyan, oh, pwede din naman din siyang nakaganto. Bale, itong bag na to yung gagamitin natin for today. And yung loob niya, ang laman ng aking mini bag ay konti lang naman. Siyempre, yung suklay ko, yung perfume, and also, hindi mawawala yung ating lip balm and phone. Ayun lang naman yung laman nitong bag natin. Kasya naman siya, kahit konti lang naman yung ilalagay mo dito. <clears throat> Sobrang cute nito, mga sis. Siguro ito na lang yung susuotin natin, no? Magja-jump short na lang tayo. Hindi na tayo magpapalit ng outfit.
Para hindi naman tayo masyadong mainitan pag nasa labas na, 'di ba? Para hindi tayo maglagkat mga sisi. Marami akong mga mini bags na gamit mga sisi. Hindi ko siya madalas gamitin. Ayan, ginagamit ko lang sila pag may lakad or aalis ng biglaan, yung hindi ka kailangan magdala ng maraming gamit. Kung gusto nyo makita yung <laughs> mga mini bags na yan mga sis, i-comment nyo lang. Pero hindi ko siya masasabing collection ah. Hindi naman kasi siya sobrang dami. Comment nyo kung gusto nyo makita para mapapakita ko sa inyo yung mga bags na meron ako, mga mini bags. Magaganda yun mga sis and hindi siya mahal. Mura lang yung mga mini bags na meron ako. Na-order ko din yun sa online. Let's go na mga sis. Bale, ito na yung final outfit natin. No need to change na. Tapos, nandun na si Lolo Hari niyo sa baba, hinihintay na ako. Baka sabihin niya, tagal-tagal ko na naman. Ano na naman pinagagawa ko. So, tara na mga sis. Let's go!